Hello mga kasari, good morning. Welcome back ulit dito sa aking YouTube channel. So, sa aking page, no? So, kung bago pa lang po kayo, please like and share and follow my videos para <laughs> ko updated kayo sa aking mga next videos. Okay, so since bihira lang tayo mag-vlog or bihira lang tayo gumawa ng videos, I hope na panoorin nyo rin yung mga videos na ginagawa natin. Thank you for appreciating, guys, no? So, kahapon, nag-upload tayo tungkol sa ating freebies mula sa BPI e-gift, no? So, nakabili tayo ng worth 3,000 of groceries. Tas ang binayaran lang natin is only 16 pesos and 45 cents. So, dahil doon sa e-gift ni BPI. Dahil doon, ang daming nag-question. May nga nag-PM, meron ding mga nag-comment na paano daw or paano daw gawin yon, tapos paano mo kumuha ng CC, no? So, kung kayo ay may negosyo, sari-sari store, especially malakas yung purchases nyo, maganda talaga na meron kayong gamit ng credit card. Kasi unang-una, yung suppliers natin like Puregold, MerryMart, or si Super 8, tumatanggap naman yan sila ng credit card eh. Okay, yun yung advantage ng credit card, no? So, ibig sabihin, inutang mo. Pero, underlying principle nun, meron ka talagang pera hawak na pambayad. Okay, for example, meron kang cash na dito, mamimili ka worth 50,000. Okay, imbes na cash ang gamitin mo, gamitin mo yung credit card. Kaskas mo. Tapos, after ilang days, like 15 days or 20 days, bayaran mo na yun using yung cash na hawak mo. Okay? So, hindi pa due date, hindi ka magkaka-penalty, hindi ka magkaka-interest, bayaran mo na siya ulit, tapos ilang days after, gamitin mo siya ulit. Okay? Para lumaki yung purchases mo. Okay? Pag lumaki yung purchases mo, usually, like for example sa bangko, which is BPI, yung lagi silang may pa-promo na for every ganitong purchases, like for example, 200,000 na purchases, may e-gift kang makukuha na worth 5,000. So, ang laking bagay yun. Okay? Kasi may points ka na sa supplier mo na makukuha every time na mag-purchase ka. Kasi kahit cash or card ang gamitin mo, may points. May points ka pang makukuha sa promo ni bank. Okay? So, basta gamitin nyo lang sa business. Wag yung pangluho or wag yung kung ano-ano pa ginamit nyo. Basta gamitin nyo every time na meron kayong bibilhin. Okay? So, yun yung advantage. Hindi ka matatakot. Hala, baka magka-interest or magkabayad ako ng penalty. Hindi. Kasi, matakot ka kung hindi mo siya babayaran. <laughs> Okay? So, matakot ka kung baon ka na nga sa utang tas ginamit mo pa yung card mo. Kasi kung late payer ka, magkaka-interest ka talaga. Pero kung gawin mo yung strategy na meron ka naman talagang hawak na cash, i-card mo muna, tas ilang days, bayaran mo na ulit, tapos gamitin mo ulit kung mamimili ka ulit sa supplier mo, tapos bayaran mo ulit kasi since may cash ka naman na hawak, so ikot-ikot lang. Okay, so ganung strategy, pwede kayong kumita ng extra money or extra free money from your supplier or from your bank Mismo. Okay, so I hope you learned something. So, sa mga gustong nagtanong kung paano daw mag-apply, no, punta lang kayo sa inyong bank, guys. Kung BDO kayo, kung BPI kayo, to, kung meron kayong account doon, magtanong kayo kung ano yung the best na credit card para sa'yo, especially tayong may mga ganitong business. Kasi yung ganitong business, guys, no, nabubuhay talaga tayo sa pamimili, okay? Lagi tayong namimili. So, ang gawin lang natin, i-maximize natin yung earning potentials natin. So, paano natin ma-maximize yun? Gamitin natin yung utak <laughs> natin. Okay, ay, credit card gagamitin ko kasi sayang may points. Basta every time na may purchases ako, ay, card yan ha kasi may points. So, hindi mo ikakahiya na, ay, inutang niya pala yung paninda na. No! Naging wise ka lang. Okay? So, hindi ibig sabihin na kinard mo ay wala ka talagang cash pambayad actually. Hindi ibig sabihin na ginamit mo yung nileverage mo, ginamit mo yung utang, ay wala ka naman talagang pambayad. No. Ang tagal ko nang ginagawa to, 6 years na yung ganitong sistema. Yung first ko lang talaga naalala ko dati, nakakuha lang ako ng parang 1,000 e-gift. Kasi hindi ko siya sineryoso dati. Tapos, na-expired lang yun, guys. Kinlaim ko tapos hindi ko na-claim sa Puregold kasi sobrang busy that time. Nawala lang siya. Tapos nung ngayon na sineryoso ko na siya, sabi ko, lahat naman ng supplier ko tumatanggap. Si MerryMart tumatanggap ng card. Si Super 8 tumatanggap. Si Puregold. Okay, wala namang extra charges kung gagamitin mo yung card. Bakit hindi ko gagamitin, isuswipe yung card? No? So, swinipe ko. So, every time na may promo si BPI, lagi talaga akong may worth 5,000 pesos na e-gift. Okay, so free money na yan, no? Kasi wala ka namang extra pinuhunan para dyan. I hope you learned something. Kung maganda itong videos na to, please like and share and follow my videos. Maraming maraming salamat everyone, mga kasari, sa inyong walang sawang suporta. This is 4S Vlogs. Thank you so much.